Hi mga chingu, this is your Oppa Jhay-r Vlog and welcome to my channel. And for today's video ay mag-unbox tayo ng bagong gimbal natin. Itong Hohem iSteady M six Kit. Okay mga chingu, kaya tayo bumili ng bagong gimbal kasi kung maaalala nyo sa mga post ko sa last two previous na in-uploads ko na nagpunta ako sa mga events, especially sa Kymco, yung launching ng Kymco Dink R one fifty, at syempre yung nagkaroon kami ng year-end party dito sa Cafe Caterina. So nahirapan ako kasi yung gamit kong gimbal is uh, medyo local. So wala nang problema doon, pero yun nga, nung naka-attend pala kasi ako sa ano sa sa event doon sa Kymco sa Brittany Palazzo is makita ko yung mga ibang vloggers doon. Ganda yung gimbal na gamit nila. So hindi ko lang din siya tinignan doon sa appearance, yung ganda ng gimbal na ginagamit nila. Syempre, yung kung paano nila i- i-capture yung events, uh, mag-take ng photos, ng video. So, yun yung naging take advantage nila. Kaya, eh, pag-isip-isip ko, kailangan ko na talaga ng ganito. <laughs> So, bumili tayo na itong uh, Hohem iSteady M six Kit. Natin yung appearance ng nitong box. So, makikita natin dito yung Uh, Hohem iSteady M six Kit, tapos yung mismong gimbal. Dito sa part na to, andito yung mga specifications ni iSteady M six Kit. So ayan, may uh, barcode dito, dalawa, both sides. Naka-cover siya ng plastic. Nagbigay din pala sila sa akin ng itong air duster, remove, remove dust fast and safe. So ayan. So nag naka-attach to dito sa mismong ano ko, package ko. Itong warranty certificate. So meron siya. So nabili pala natin to kay J G Superstore, okay? So legit yan. Pero actually sa sa Shopee. Pero kung gusto niyo magpunta doon sa mismong store nila, so punta lang po kayo doon. Okay mga chingu, buksan na natin. So kanina binubuksan ko siya. Ganito pala yung pag-open niya ng box dito sa gilid. Ayan. Yay. So ito na yung pinaka-bag niya. Ayan. Ito na yung lagayan ng ating gimbal. Let's go. Buksan na natin to.
Buangas. So inside the ano, yung bag nito, so meron siyang manual. Ito, may manual din siya nakasama. Itong uh, pinaka-tripod niya. So kailangan natin siyang i-screw sa pinakailalim. So, maganda din siya. Mararamdaman mo na quality din itong ano pad niya, pinakapaa niya. So meron din siyang box dito. So charging co charging cable naman siya. Actually mga chingu, napanood ko sa YouTube na meron din pala siyang ano, uh, pwede siya mag-charge Android man yan or iPhone. Yun nga lang, uh, by separate pala bibilin yung cord na yun. So ito lang yung meron sa atin. Para, so actually hindi ko pa alam pala to kung para saan to mga chingu. Ito pala yung pang ano natin sa charger. Type C naman siya. So ayan, ito lang yung laman niya dito sa may box. Pinakihintay natin lahat. Hey! Ito may kasama siyang A I tracker mga chingu. So yun yung maganda dun. So pagkakaalam ko is uh, kahit di ka gumamit ng app, magagamit mo pa rin tong A I, A I tracker niya. So ang ganda niya. So ito mga chingu, yung buttons niya dito, yung joystick. So ito, meron din siyang button dito, up and down. Tapos dito yung sa mode. May pindutan din siya dito sa likod. Ayan. Tapos dito, lock. Pang-lock siya dito, dito sa part na to. Tapos meron din siyang roller. Tapos push button din yan. Yung power, power, tsaka yung charging port niya. Tapos meron din siyang L E D O L E D display. Sa kabilang side, uh, meron din siyang A to B na kung saan pwede mo siyang iset up dun sa video mo from point A to point B. So, ganun. So, yun nga, ito, may lock siya dito. Yan. Para gumalaw to. Naman magalaw natin to, itong part na to, kailangan natin i-unlock itong part na to. Yan. Diba? Tapos, saka na natin i-lock ulit. May lock din pala siya dito mga chingu, dito sa ilalim. Para gumalaw to, kailangan natin siyang i-unlock. Pag ganyan. Level din siya eh. Dito sa part na to. Yan. So, one, two, three, four, five. So, tingin ko centimeter by centimeter siya. Dito naman ikakabit yung ating cellphone. So, meron palang mga modes din to ah. Pan, follow, pan, tilt, pan, tilt, follow. Tapos meron din siyang three sixty na uh, kusa siyang gagalaw para magkaroon ka ng three sixty na video recording. So isa yun sa mga magaganda mga chingu.
Diba? Angas. Vlogging. Vlogger yan. Vlog, vlog, vlog. <laughs> Let's go! So ngayon, tatry naman natin buksan itong uh, O L E D uh, display niya. Dito lang naman siya sa left part. May button siya dito. So press lang natin siya. Ayan. Ay, mali. Yan, Hohem. Yan o. Pan. Angas. Kapit, eh. Kaya pala mga chingu, ito pala yung kanyang uh, A I tracker niya, sensor. So, ito mga chingu, tatanggalin natin itong A I tracker niya, sensor. Ayan, medyo ano siya, magnetic siya. Dahan-dahan lang. So ito yung itsura niya. Ayan. Okay. Tapos andito sa kanyang uh, right is yung on and off niya na button. Naman siya kinakabit. Ayan, papakita ko sa inyo. So actually mga chingu, pwede siyang i-rotate pag gusto nyong, uh, pag gusto nyong front camera or uh, back camera. So pwede nyo siyang i-rotate para yung sensor niya is matrack pa rin niya. So ito ay kakabit natin. Okay. So yun lang mga chingu. Maraming salamat sa inyong panonood. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida. Let's go! Hey!